Nakatakdang bumiyahe papuntang Japan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ngayong linggo para dumalo sa ASEAN-Japan Commemorative Summit. Kasama sa posibleng talakayin ang bombing incident sa Marawi at South China Sea. May report si Alan Francisco.
The President uh, is uh, leaving on the uh, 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 fifteenth for Tokyo to attend the uh, fiftieth anniversary of ASEAN-Japan uh, relations.
Biyaheng Japan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa December fifteen para dumalo sa commemorative summit ng fiftieth year ng ASEAN-Japan Friendship and Cooperation. Sa Malacanang press briefing, sinabi ni D F A Assistant Secretary Daniel Espiritu na mahalaga ang event na ito dahil isa ang Japan sa mga unang dialogue partners ng ASEAN at isa sa pinaka-dynamic. Tatalakayin dito ang mga isyong may kinalaman sa seguridad, pagtutulungan sa pagpapalago ng ekonomiya, socio-cultural at people-to-people activities.
One of the uh, objectives of this summit is exactly to announce the uh, comeuppance of Japan as a comprehensive uh, strategic partner of ASEAN, a thing that was uh, already uh, confirmed uh, during the last summit of uh, ASEAN in uh, Jakarta.
Dahil tatalakayin ang transnational crime situation sa rehiyon, sabi ni Asec Espiritu, posibleng pag-usapan din ang nangyaring bombing incident sa Marawi kamakailan. Pagkarating sa December fifteen, unang aktibidad ni President Marcos ang bilateral meeting kay Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Sa December sixteen ay may mga ibang forum na gagawin na dadaluhan ng mga business leaders sa Japan. Gabi ng December sixteen ay magkakaroon din ng dinner na i-host ni Prime Minister Kishida. Ang mismong summit naman ay gaganapin sa December seventeen, kung saan inaasahang tatalakayin ang tungkol sa South China Sea, East China Sea, sitwasyon sa Myanmar, North Korea at iba pa.
The opening session will start at nine thirty, and then it will be followed by uh, a session on the reviewing ASEAN-Japan relations, as well as international and regional developments.
Magkakaroon din ng ASEAN-Japan Economic Partnership kung saan pag-uusapan ng tungkol sa climate change, food and energy security, connectivity and infrastructure at iba pa. Ayon kay Asec Espiritu, mahalaga ang event na ito sa Pilipinas bilang isa sa mga nakikinabang sa Youth and People-to-People Exchange at Sports Program. Ang delegasyon ng Pilipinas sa summit ay magkakaroon din ng bilateral business meetings kung saan mapag-uusapan ang status sa mga naunang pledges at kasunduan na nilagdaan ng bumisita si Pangulong Marcos sa Japan noong Pebrero.
This is important because I remember during our last uh, briefing, one of the questions posed here Was what happened to uh, the pledges before, right? So uh, this will be an opportunity for us to see what the progress are. And uh, mind you, there are a lot here. I won't go into the details. Uh, ang daming businesses involved, and uh, they're on uh, different uh, levels of uh, uh, progress and uh, development. Uh, let's just wait uh, for this uh, meeting to uh, finish for us to have something uh, more definitive.
Magkakaroon din ng kapihan with media sa December eighteen na susundan ng isang event sa Imperial Palace.
This is an audience with uh, the Japanese emperor and the Japanese empress. Of course, the president will be there.
Sa parehong araw rin, December eighteen, ang balik ng Pangulo sa Pilipinas.
Alan Francisco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.